Magandang hapon sa inyong lahat. Tara. Oh, mga gwapo kayo. One, two, three. Mm, pati gwapuha kasi nga tanan.
Walay presyo.
Walay presyo.
Ano halin man ni kinse.
Matis na mo tayo ngayon kadago.
Ayan.
Amay lagay ray otso.
Sarap.
Ito na bante ta. Ibutang pa mo.
Sige, let's go.
Ay ray otso.
So, di, na mabilin ani ba? Pila ka buok isa? Duha, tulo, upat, lima. Na mabilin ay. Walo rum na ita.
Alang na mabili. Dako mo na.
Napara ba duha dire oh?
Alang do kay ato ang trabaho.
Naw lang kretsa. Nakargan ba?
Ano ano inaw ng rito?
Ay, karga na lang kariton uban. Ibaba ning kricks.
Kaya yan ni Luloy.
Makakarga man nagtulo ning kuan kariton.
Kaya yan ni Luloy.
Ikaw, Jor.
Ikaw, Jur.
Jor, sakit.
Pasaan na mo kuno?
Ikaw ah.
Oh, ikaw kuan na. Pasaan na yo?
Tulo, karga kricks tulo no. Ah.
Yan, palit, palit, palit.
Yan.
Krets, bilin.
<clears throat> Bilin na diha. Are gapon mahurot ay. Lima pa man din eh.
Isa, duha, tulo, upat.
Lima pa ni, lima. Unom, ah, lima. Danong ko isa. Yan po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang harvest namin mga kamatis. Yan. Sobrang mahal na ang presyo ngayon. Tag labing-siyete siyang kwenta na lang. Sobrang dami pang bunga oh, tingnan mo. Oh, wala pa tayo sa kalahati ah. <clears throat> So, ang gagawin namin, pag hindi na ito may benta, ipamigay na lang namin. Kasi sobrang daming bunga. Yan ah. Marami pang bunga sa ilalim mga ka-farmers ang ating kamatis. Yan, siksikan pa sa bunga. Dahil sobrang mura, hindi na tayo nagpa-spray at hindi nagdilig ng fertilizer. Mura na ang kamatis. Buti na lang, nakabawi na. <laughs> Yan, kahit mura, nakabawi, okay lang. Yan. Masaya na ako, no? So, da, marami pang bunga to mga ka-farmers, no, ang ating kamatis. Sobrang daming bunga sa ilalim.
Kasi target natin nasa mga ten tons ang malalaki. So mag seven tons pa ang nakuha natin. Kaya kung tingnan natin yung mga ganito, oh, malaki. Yan. So marami pa to mga ka-farmers. Kaya pang mga five tons siguro sa mga malalaking bunga. Yan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.